Hello mga rajaw na adlaw mga din di no Ani ako sa Tagabaka Yan mga kagusok sa so, pagkari na 2000 Requirements to sa eskula ng birth na ako, no? Kaya pa o sa una Hindi sa una natuloy mga kagusok Kahoy pa yun mga kagusok Kahoy singol sa Tagabaka Sa munisipyo Kami magpambot kami gikan dito magpambot kay sa Puerto Princesa Basilisa sa Dagat Island daga lumadgod ko ta San Roque ako mama Stobo magpambot kami dito mapakyar ay pambot kaya sa San Roque para pa mupang kami diri man kagusok mo no. dunggo kay na sa una kagusok pa sa una, una mo na man kagusok makita nato ko man sa likuran ah uh, sumintado nang gyud ng dayan dire no tapos ang munisipyo di pa na mao ang munisipyo sa una kuman na-improve na mga kagusok at tutasam sa munisipyo mga kagusok let's go para sa makita ninyo ang munisipyo sa Tagabaka mga kagusok no, ang lungsong ng kugigan sa tulay Kaya sa una mga kagusok, lapokon pa yung sa una grabe yung kanyang lapokon yung sa una mga kagusok pasingod sa munisipyo mga kagusok no yun hindi tayong baktas mga kagusok pasingod sa uh, munisipyo sa Tagabaka Kaya sa una higikan sa Sandroke, magpambod kami pasingod sa Tagabaka kaya kami ito hindi tayo pahindayan sa una Magpambot pa kami mga kagusok libuto na mo ang tagabaka paseng Odrisan roque yan mga kagusok uh, na improve na ng dinagat no yan makita nato ang ilan munisipyo sa tagabaka